Lagyan mo kasi ng angas, angas.
Tara at pag-usapan natin ngayon ang bagong trending song nila Flow G at Skusta Clee. Ginulat nga nila ang lahat sa kanila bagong maangas na song.
Welcome to Sikat Story.
Kahapon March six, twenty twenty-four ay in-upload nga itong bagong song na pinamagatang Angas sa channel na P D L. Kasama nga nila dito ay si Flip D na nag-produce ng beat. Ang song na ito ngayon ay pumalo kaagad sa top six na trending music sa YouTube sa loob lang ng eleven hours. Meron nga agad itong four hundred fourteen thousand views. Grabe ang lakas talaga ng dalawang ito. Pakinggan nga natin.
Flow G Skusta Clee once again. Na kailangan pa ba paalala pa ulit? Lagyan mo kasi ng angas, angas.
Ang song na ito ay tungkol sa pagbibigay mensahe na kailangan mong angasan. At pinapakita nila na kung gaano sila kagaling maglabas ng song na talagang pinati-trending. Ito nga ang naging comment ng fans nila. Anong ginawa mo Flip D, ang lakas ng beat nakakawalangya. Sinamahan mo pa ng dalawang malupet magsulat at mag-rap. Damn good. Grabe talaga si Flip D, lumapag ng beat sarap sa ears tapos sabayan pa ng best duo. Naimas. Nag-iiba ang tunog nila kada labas. Pero andyan pa rin talaga yung timplong di mo maihahalin tulad talaga eh. Inang yan ang angas nyo. Ito ang hinahantay namin music video wo. Shit liyab na naman panibagong download Idols Skusta at Flow G. Makikita naman na bawat gawa nila ay talagang pinag-aaralan, makikita ang ganda ng kanilang mga rhymes. Comment kayo kung naangasan ba kayo sa kanilang bagong kanta.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.